Dalawampung matataas na kalibre ng armas ang isinuko sa militar kasabay ng pagsuko ng apat na dating miyembro ng violent extremist sa Maguindanao del Sur. Ang News Now sa report.
Iprinisenta kay Brigadier General Edgar Catu, commander ng six oh first Brigade, ang dalawampung matataas na kalibre ng armas kasabay ng pagsuko ng apat na dating miyembro ng violent extremist sa himpilan ng thirty-third Infantry Makabayan Battalion na pinamumunuan ni Lieutenant Colonel German Ligada, commanding officer ng thirty-three I B na nakabase sa Barangay Zapakan, Rajah Buayan, Maguindanao del Sur. Kabilang sa mga isinukong armas ang dalawang sixty millimeter mortars, apat na rocket-propelled grenade launchers at labing apat pang iba't ibang uri ng matataas na armas. Ayon sa six I D at Joint Task Force Central, resulta umano ito ng tuloy-tuloy na negosasyon at community engagement ng militar sa mga komunidad na dating pinamumugaran ng extremist groups. Sinabi ni Brigadier General Catu, ang pagsuko umano ng apat na dating miyembro ng violent extremist at ang pag-turnover ng dalawampung matataas na armas mula sa iba't ibang bayan sa ilalim ng Maguindanao del Sur ay isang malaking hakbang tungo sa patuloy na pagpapanatili ng kapayapaan sa probinsya. Ayon kay Major General Jose Vladimir Cagara, Commander ng sixth Infantry Kampilan Division at J T F Central, ang matagumpay na pagsuko ng mga dating miyembro ng Violent Extremist Group ay patunay na epektibo ang ating peace initiatives at whole-of-nation approach sa rehiyon. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.